Magandang araw po sa inyo lahat. Basahin po natin ang sulat ni Apostol Pablo dito po sa Colosas 3:16. Itanim ninyong mabuti sa mga puso ninyo ang mga aral ni Kristo. Palalahanan at turuan ninyo ang isa't isa ayon sa karunungang kaloob ng Diyos. Umawit kayo ng mga salmo, himno at iba pang mga awiting espiritual na may pasasalamat sa Diyos sa mga puso ninyo. Magandang araw po sa inyo lahat. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At the same time, patuloy din po tayo maglinaw sa inyong mga komento. Basahin ko lang po. Comment mula po kay Maggie. Sabi niya, yung religion ba ang nag-save? Ang Diyos, ang Panginoong Hesus ang nag-save sa atin. So ganito po yan mga kapatid. Para bang sinasabi niya na hindi daw reliyon ang nakapagligtas, kundi Diyos at ang Panginoong Hesus ang nagligtas sa atin? Ito po ang tanong po. Paano ba ililigtas ng Diyos at ni Kristo ang mga tao? Ibig sabihin po, meron pong tinatawag na aral. Aral patungkol po sa relihiyon. So, ang relihiyon, meron pong tinatawag na pananampalataya. Ngayon, kung may maling pananampalataya, yun po ang hindi makakapagligtas. Kung nasa tamang pananampalataya ka, maililigtas ka nito. At yan po ang ating aaralin sa araw na ito. Ngayon, ang pagkaintindi po ng iba sa salitang relihiyon, ito ay grupo, ito ay samahan, hindi po ganun. Ito po ay doctrine o aral at turo mula sa Diyos. At yun po ang magliligtas sa atin. So, bibigyan lang po natin ng linaw mula po kay Meiji ang salitang relihiyon. Nais ko pong basahin ang ganitong definition patungkol po sa religion. The Latin word religare means to bind or to tie. It's often used in the context of religion. So, yun po yung religion, ano? Ibig sabihin po, to bind or to tie. Ibig sabihin po, pagbabalik loob sa Diyos, pagbubuklod muli, no? Para magkaroon po ng pagkakasundo ang tao at ang Diyos. Muling magkaroon po ng relasyon ang tao at ang Diyos. Ano po? So tuloy po tayo. Suggesting a binding relationship between humanity and the divine. So maganda po yun, no? Yung binding relationship ng sangkatauhan at ng banal na Diyos. Pag sinabi pong divine, ano ho? Yung banal na Diyos, sapagkat ang tao po ay nagkaroon po ng kasalanan para maibalik sa Diyos na banal, so ito po yung dapat gawin, magkaroon po ng binding relationship between humanity and the divine. Ito po ang ibig sabihin pa, the prefix re, ibig sabihin adds the nouns of repetition or intensity, implying a strong connection, the word religion. So kaibigan Megan Meji, ang salitang religion po ay makakapagligtas po para maibalik ang tao sa Diyos. Magkakaroon po ng binding. Sinasabi po dito sa ating kinuha pong magandang pagkahulugan o definition, kasi po yung salitang relihiyon ay sa Latin word ay religare. Ang kahulugan po daw nito ay to bind or to tie. Yan po, binding relationship ng sangkatauhan at ng Diyos na buhay. So, malinaw na ba sa iyo? So, ngayon, sabi pa dito, itself is derived from religare, suggesting a system of beliefs, paniniwala, and practices that bind people together. So, yan po, kaibigan Meji. Huwag po niyong isipin na para bang hindi po makakapagligtas ang salitang relihiyon. Sa salitang relihiyon po, yan po ang aral at turo mula sa Diyos. So pag-aralan po natin, aral nga ba yan para tayo ay maligtas? So ang Diyos mismo at ang Kristo nagtuturo patungkol po sa relihiyon. Yan po ay doktrina at aral na siyang magbubuklod po sa atin. So tinuturuan tayo paano tayo magkasundo, paano tayo maibalik sa Diyos. So yung aral at turo mula sa Dios Ama at kay Kristo, na ituro po ito sa kanyang mga lingkod, sa mga apostol. Okay, basahin po natin ang talatang ito, no? Ang gagawin po natin, sinasabi po dito sa mga sulat ni Pablo, puntahan natin sa Ikalawang Korinto 5:18, dadapwat ang lahat ng mga bagay ay pawang sa Diyos na pinakipagkasundo yan, pinakipagkasundo tayo sa Kanya rin sa pamamagitan ni Kristo at ibinigay sa amin ang ministeryo sa pagkakasundo. So yan. Para ho maibalik ang relationship ng tao at ng Diyos, ang mga apostol po yung binigyan ng ministeryo, paano isasagawa, paano sasabihin. Kaya nga po tayo nagbabasa para malaman po natin ang sinasabi ng Diyos na pinasulat sa mga apostol. Balikan po natin ito. So malinaw po, uulitin ko po, dadapwat ang lahat ng mga bagay ay pawang sa Diyos na Pagkasundo tayo sa Kanya rin sa pamagitan ni Kristo. So, ibig sabihin, kung si Kristo po ay namamagitan, na ituro po sa mga apostol. Kaya ibinigay po ang ministeryo, yung aral ng pagkakasundo. Tuloy natin sa 19. Sabi diyan, sa makatuwid bagay na ang Diyos kay Kristo ay pinakipagkasundo ang sanlibutan sa Kanya rin, na hindi ibinilang sa kanila ang kanilang mga kasalanan at ipinagkatiwala sa amin ang salita ng pagkakasundo. So, yung relationship ng tao at ng Diyos maibalik. So, yun po ang relihiyon. Religare to bind. Magkaroon po ng pagkakasundo ang tao at ang Diyos para yung relationship maibalik. So, kaibigang Meji, sana huwag mong masamain ang ating pinag-aaralan na yung inyong pagkakaalam po sa aral ng salitang relihiyon ay hindi makakapagligtas. Makakapagligtas po kasi po, yung ibang relihiyon, iba ang tinuturo patungkol sa relihiyon nila. May sariling silang pananampalataya, may sariling doktrina. So, ibig sabihin, yung kanilang pananampalataya ay hindi ayon sa Diyos at kay Kristo. Yan po ang nakakalungkot. Bibigyan kita ng ganitong pag-aaral. Ito ang sinasabi po dito sa mga sulat po ni Pablo. Maganda rin po ito. Kasi po kapag kayo ay nasa maling aral ay mahihirapan talaga kayong unawain ang katotohanan. Sabi ni Pablo sa kanyang mga sulat sa Galatia 5:9, isipin ninyo sana na ang maling aral ay parang pampaalsa na kahit kaunti ay nakakapagpaalsa sa buong masa ng harina. Ano ibig sabihin po niyan? Yung pong maling pananampalataya. Ano? Meron pong maling pananampalataya. Bakit? Balikan lang natin yung 8. Ang sabi dito ni Pablo, hindi maaaring ang Diyos ang pumigil sa inyo dahil siya ang tumawag sa inyo sa pananampalataya. Malinaw po, hindi maaaring ang Diyos ang pumigil sa inyo dahil siya ang tumawag sa inyo sa pananampalataya. So yung religion, pananampalataya. Para mailapit ka ng Diyos, no? Kailangan mo yung tanggapin ang doktrina ng salitang relihiyon para maligtas ka. O ito pa ho, para maging malinaw sa lahat. Para ho maintindihan natin, ay isang bagay ito na hindi ito naiintindihan ng mga tao yung aral. Sabi pa ni Pablo dito sa kanyang sulat sa unang Korinto 3:2, ang mga ipinapangaral ko sa inyo'y mga simpleng aral lamang dahil sa hindi pa ninyo kayang unawain ang mga malalalim na pangaral.
At kahit ngayon, hindi pa niyo ito kayang unawain. Kaya minsan ang inyo pong pangunawa sa salitang relihiyon ay hindi nyo kayang unawain. Kasi ang dati mong napakinggan sa nagturo ng relihiyon, wala daw makakapagligtas na relihiyon. So kung yan agad ang inyong nasagap na balita at katuruan, siyempre pagtatanggol mo yung una mong napakinggan. At ngayon, dahil nagbabasa na po tayo ng kasulatan, dapat mong malaman ang mga bagay na nakasulat. Bakit po? Ito pa ang sinasabi dito, iyan ang nagiging dahilan. Kaya alam ninyo, pag nagsalita ng relihiyon, nagtatalo-talo tayo. Eh dapat hindi po eh. Magkasundo nga tayo. Sinasabi pa ni Pablo ito para malaman mo sa 3:3. Sabi ni Pablo sa kanyang mga sulat, dahil makamundo pa rin kayo, nag-iinggitan kayo at nag-aaway-away, hindi ba't patunay na ito, makamundo pa rin kayo at namumuhay ayon sa laman? Kaya po ang salitang reliyon, ito ay pang-espiritual, no? Maunawaan lang po natin ito kung naiintindihan natin ang kahulugan ng relihiyon. Tutay. Kailangan nagkakasundo. Tingnan niyo po dito, kailangan talaga nagkakaroon po tayo ng ganitong relegari. Pagkakasundo. Meron po tayong tinatawag na system of beliefs and practices that bind people together. E katulad po niyan, paano tayo magkakaisa sa pananampalataya? Iba't iba ang ating pangunawa, iba't iba ang ating paniniwala, iba't iba ang katuruan, iba't iba ang sinusunod. Dapat po talaga ang masunod ay ang aral ng Diyos at ni Kristo. Yun po ang makakapagligtas sa atin. Kaya yung salitang reliyon, yan ay makakapagligtas po kung pakikinggan mo. Iyang tanong, di ba't ang religion din na include po yung pananampalataya? Eh magkakaroon ka ng pananampalataya kung makikinig ka sa aral ni Kristo. Di ba't sinasabi ni Pablo yan sa Roma 10:17? O basahin natin ang sinasabi diyan para magkaroon tayo ng kaalaman, no? Ito po, Roma 10:17. Sasampalataya lang ang tao kung marinig niya ang mensahe. Ano yung mensahe? Aral, turo, patungkol sa relihiyon, tungkol kay Kristo. At maririnig lang niya ito kung may mangangaral sa kanya. Maaaring hindi mo pa naiintindihan, kaibigang Meji, ang salitang relihiyon. Sana huwag naman po ninyong masamain. Ang relihiyon ay isang bagay na makakapagligtas po yan sa atin. Di ba sinasabi po ni Pablo sa kanyang mga sulat? Puntahan uli natin ang sinasabi dito sa kanyang Sinasabi, ano? Para maintindihan lang ho natin. Ito ang salita ni Kristo na pinasulat kay Pablo sa unang Timoteo 3:16, tunay na napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. So yung katotohanan, meron pong relihiyon na totoo at meron pong relihiyon na hindi totoo. Aral ng mga demonyo. So tingnan natin ang mga aral ng mga demonyo. Hindi tunay na aral mula sa Diyos. Ano? Tingnan natin ito, sabi ni Pedro. Mga minamahal, alam na ninyo ito kahit noon pa. Kaya mag-ingat kayo nang hindi kayo maloko sa pamagitan ng mga maling aral ng mga taong suwail at mawalay sa mabuti ninyong kalagayan sa Diyos. Kaya po itong salitang relihiyon, pinamamalianan. Pinamamalian ng aral. Eh ngayon, kung nagsabi po si Pedro, nagsabi din si Judas, no? Hindi si Judas Iscariote, no? Si Iscariote po ay isang traidor, no? Pero itong isang Judas na ito, na kung saan ay alagad ni Kristo na sumusunod sa mabubuting salita ni Kristo at aral. Pakinggan natin ang sulat ni Judas sa 1:3. Mga minamahal, gustong-gusto ko sanang sumulat sa inyo tungkol sa kaligtasang natanggap natin. O, tingnan nyo ha, kaligtasang natanggap natin. Paano matatanggap ang kaligtasan kung hindi ka naturuan? Oo nga po, ang sabi niyo magliligtas ang Diyos at si Kristo. Kaya nga po yung aral at turo ang makakapagligtas patungkol sa relihiyon. Balikan natin ang sabi pa ni Judas. Sabi pa dito, no, pero naisip ko na mas kailangan ko ngayong sumulat tungkol sa mga bagay na magpapalakas ng inyong loob upang manindigan sa mga aral. So maninindigan tayo sa aral ng ating pananampalataya. Kaya yung pananampalataya, hindi ka magkakaroon kung hindi ka naaralan. So aral talaga yun. Yung sinasabi itong religion, aral po yan, doktrina. Yan po'y makakapagligtas. O balikan natin ha. Anong sabi pa dito? Ang mga aral na ito ay ipinagkatiwala ng Diyos sa mga pinabadal niya at hindi dapat baguhin. Kaya ho minsan ho yung salitang relihiyon binabago. Kaya ingat po kayo kapag binabago ang kahulugan ng relihiyon, ay mag-ingat kayo, sabi ni Apostol na lingkod ng Panginoon. Di ba? So yan, malinaw na po. At ito pa, para maintindihan natin, ituloy natin sa verse 4. Pinapaliwanag po ito ni Judas. Sumulat ako sa inyo dahil hindi ninyo malaman na, o ito, sumulat ako sa inyo dahil hindi ninyo namalayan na napasok kayo ng ilang mga tao na pinipilit baguhin ang mga aral tungkol sa biyaya ng Diyos. Tingnan niyo po ha, pinipilit baguhin. Kaya ho ito lumaganap na binago yung kahulugan ng salitang relihiyon. Kaya ang mga relihiyon ngayon, nagkanya-kanya na lamang. O kami ay maliligtas, nasa amin ang tamang aral. Eh, hindi nila alam ang tamang aral na kay Kristo pala. Balikan natin ito. Tingnan niyo, no? Meron pala tayong mga panahon natin ngayon na mayroong binabago ang kasulatan. Yan po. Minsan hindi pa nga namalayan natin yung ganitong aral patungkol sa reliyon. Hindi mo namalayan na pala'y binago yung aral diyan sa reliyon. Pero napatunayan natin dito, sa Latin word ay to bind, to tie, muling pag-uugnay ng Diyos, yung binding relationship na ibalik sa Diyos, ano, di ba? So balik tayo dito sa mga sulat ni Judas. Tuloy tayo dito, no? Pinipilit baguhin ang mga aral tungkol sa biyaya ng Diyos upang makagawa ng kalaswaan. Yun. Kapag gumagawa ng kalaswaan pala, binabago na ang katuruan ni Kristo. Tinalikuran nila ang ating Panginoong Hesus, ang Panginoong Hesukristo na nagmamay-ari ng ating buhay. Sila ay mga taong walang Diyos na noon pa man ay nakatakda ng parusahan ayon sa kasulatan yan. Kaya kaibigan, nakatakda na palang parusahan ang mga taong hindi sumusunod sa aral ni Kristo. At hanggang dyan na lang po muna, no? At sana nakuha mo ang tamang kahulugan ng relihiyon, muling pag-uugnay. Gumawa ang Diyos ng pagkakasundo sa mga taong suwail, sa mga taong makasalanan. Kung ikaw pa'y gumagawa ng kalaswaan at kasalanan sa Diyos, ay, na ano sabi doon, balikan natin yan, ay nakalaan na pala, nakatakda ng parusahan ayon sa kasulatan. Kasi po, binago, pinipilit baguhin ang mga aral tungkol sa biyaya ng Diyos upang makagawa ng kalaswaan. Tinalikuran nila ang ating Panginoong Hesukristo na nagmamay-ari ng ating buhay. Yan.
Kaya sana ang salitang relihiyon sa buhay mo, matutunan mong matanggap ang tunay na aral ng salitang relihiyon, ayan ay makakapagligtas kung ginaganap mo at sinusunod ang katuruan ng Diyos, aral ng Diyos at ni Kristo. Yun po ang makakapagligtas. Kaya huwag mong sasabihin na hindi makakapagligtas ang relihiyon. Ang relihiyon ay doktrina, aral at turo patungkol sa kabanalan. At kung ika'y magbabanal, tatanggapin mo ang kaligtasan, hindi ka mapaparusahan, bagkus ika'y tumanggap ng buhay na walang hanggan. So tayo manalangin. Salamat po, Ama. Sana po maliwanagan po si Meji na kung saan ay amin pong ipinalinaw, pinaliwanag sa kanya sa pamagitan ng iyong salita na amin pong napakinggan. Salamat po, Ama, kayo po nagturo ng katotohanan ito sa amin. Purihin ka, Ama. Sana po ang dalangin namin kay Maggie ay maunawaan po niya ang salitang relihiyon na siya pong makakapagligtas sa mga taong susunod sa mga aral mo. Ito po ang aming dalangin, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen.